Hey guys, happy Saturday sa lahat. Ito, um, meron lang akong i-share guys, no? May mga tao talaga na may kapintasan sa buhay, no? Na kung saan, kung mayroong kasabihan na kung sino pa yung kalait-lait, sila pa yung manlalait, no? <laughs> Kaya matatawa ka na lang. Kaya sinasabi ko sa inyo guys, ihanda ninyo ang inyong mga sarili. Kasi dito, pagiging isang content creator, dapat uh, makapal yung mukha mo at makapal din yung puso mo. Dapat hindi ka soft-hearted dito. Kasi kung soft-hearted ka, magiging sensitive ka. Lahat ng mga ipupuna sa'yo, maapektuhan ka, mawalan ka ng gana, ma-demotivate ka. Kaya dito guys talaga, sabayan ninyo ng kapal, no? At uh, tigas ng puso. <laughs> Patigasan din to ng puso guys, no? Kasi marami talaga, hindi natin yan maiiwasan na nung tayo po ay nag-turn on ng ating mga professional mode, kasabay na rin yan yung mga tao na alam mo yung wala silang magawa sa buhay nila. Sila pa yung kalait-lait pero sila pa yung manhili, mahilig manlait, no? <laughs> Halos hindi nga makaligo yung mga mukha <laughs> nila. Ito, no? Kaya wag na lang natin patulan, pero ito ay i-share ko lang sa inyo para maano pa kayo ba? Um, malakas yung loob ninyo, no? Dapat palakasin natin yung loob natin dito kasi kung magpapaapekto tayo dito guys sa mga sinasabi ng ibang tao sa atin, no? Tayo ay uh, mawala ng gana. Ta- talo tayo dito, no? Isira, ikakasira lang to ng ating, uh, alam mo yung uh, minimithi sa buhay. Ito ay uh, magbablock lang yan sa mga ini-aim mo, no, na kung ano man yung inaasam mo dito. Guys, kung magpapaapekto tayo sa mga sinasabi ng ibang tao patungkol sa atin, wala silang masabi sa kung ano man yung uh, content natin, no? Kundi doon sila. Doon sila maghahagis ng uh, mga salita na tungkol sa kung anong pagmumukha mo, yung mga ganon. So yun po yun sila. Kaya wag tayo magpa-apekto dito guys, kasi ito yung magbablock sa ating uh, minimithi sa buhay dito, no, sa mundo ni Meta, na kung saan uh, ipagpatuloy lang natin. Kaya kung binabato man tayo ng mga salita na hindi maganda patungkol sa atin, babatuhin din natin sila ng mga content na kung saan, <laughs> no, dito tayo nag-earn, dito tayo nag-generate ng income. Kasi kung papatulan natin sila guys, sila yung um, makapag-stop sa atin kung ano man yung minimithi natin sa buhay, no? So sila lang yung mga unlucky person na kung saan hindi nila magawa sa sarili nila, no? Hindi nila makuha yung gusto nila sa buhay, kaya doon nila ibato sa <laughs> ibang tao, no?
Kaya yun guys, kaya sinasabi ko sa inyo, pag binato kayo ng mga salitang hindi maganda, no, patungkol sa inyo, patungkol sa kung anong ginagawa nyo, batuhin nyo din ng content. <laughs> Batuhin nyo ng um, video na kung saan doon pa tayo mag-generate ng more income, no? 'Di ba? Dito sa mundo ni Meta, hindi po tayo magpapatinag guys, kasi kung magpapatinag tayo dito, tayo yung talunan, no? So, kaya yun guys, at na-share ko lang sa inyo. Happy Saturday sa lahat. Good vibes lang tayo.